Hello mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos at mayroon na lang po na gustong alamin o itanong kininang po. Ito kay kumari ko, Marilyn TV po. Ito, naka-address po ito kay Marilyn TV. Gusto ko po siyang tanungin kung ano ang alam niya sa batas. Kasi di ba po ang batas po, siya po ay alam niya lahat at na ang pagkakaalam ko ay si kumari ko po ay isang lawyer, 'di ba? Dahil always I'm consult my lawyer o nagtatrabaho po siya sa mga lawyer. Kaya hindi ko po alam kung ano dahil alam niya po ang batas po. Lahat na batas alam niya po. About po dito sa the Republic Act 10627 or the anti-bullying. Gusto ko po itong tanungin. Kasi po medyo magulo sa aking isipan. Kaya gusto ko po itong malaman kung ang kaalaman ko po tungkol po dito sa batas, about po sa bullying, dahil po ito ay siya po ang naglatag ng batas na to. Sa kanya ko po ito narinig, kung tayo mangbubuli ng tao, isa po yan sa may kaparusahan, di ba mga kapatid? Kaya po ako gusto ko pong malaman ang tungkol po dito sa sinasabi ni Ninang about po dito sa bully na nangyari po nga, 'di ba? Nung mga isang araw, yung usapin, hindi po ito matapos-tapos dahil hindi po kami makakuha ng hustisya. Dahil dito sa mga sinabi ni Ninang, hindi daw po ito ay pambubuli, 'di ba? Kaya gusto ko pong malaman na kung ano po ang ibig sabihin sa kanya yung mga sinabi niya, 'di ba? Na tungkol dito na ikukumpara niya ang sarili niya dito sa isang bata na walang kalaban-laban na hindi naman po siya inaano. Ako po mga kapatid, nirespeto ko lang po yung sinabi na hindi na natin po pwedeng banggitin itong pong beneficiary natin na tinutulungan at ito nga po na usapin na mga issue-issue po dahil po ito kininang. About po dito sa pagkukumpara na siya po ay isang maganda na ang katawan niya, body language, <laughs> at yung mga puwet, di ba? Kaya nga po ito na naguguluhan po ako. Kaya po gusto ko pong tanungin kung ano para sa kanya ang ibig sabihin po ng pangbubuli. Dahil yung sa kanya daw, hindi niya naman kasalanan. Kasi po dito, alam ko na mayroon kang ibang tinatapik, pero po hindi mo doon inaddress sa mga Ano, sa nag-comment sa'yo. Alam ko yung sponsor ang sinasabihan mo o yung mga Jumcar, pero po nagkamali. Mali dahil in-address mo doon sa beneficiary. Di ba po? Kaya ako para ditong naguluhan. Kaya gusto ko pong malaman kung ano ba talaga ang batas ng pangbubuli. Kasi nandyan po, itatabnil ko po yung nalalaman ko. Dahil po dito sa social media, marami po sa atin nanunood ng mga lawyer. Di ba? Kung may mga lawyer ka rin o ikaw isa kang lawyer, Marilyn TV, gusto kong malaman mismo sa'yo kung ano ibig sabihin talaga ng batas mo. Dahil ako, alam ko, iba rin po ang batas ko na nalalaman at ako rin po ay nagtatanong-tanong at tayo po dito maraming nakasubaybay na marunong sa batas. Kaya ayun lang dito talaga, Mare. Dahil alam niyo po, ang prinsipyo, napakahirap po ibaba. Isang alipin lang ako na sinasabi mo, pero hindi ko po alam ang ibig sabihin mo ang batas mo. Dahil ako, ang nalalaman kong batas, ang katotohanan, ay dapat po yan ang bigyan ng pansin. Ang mali, mali po. Huwag natin, lagi na lang natin na kahit mali, lagi natin pagpipilitan na itama. 'Di ba? Parang inililigaw. Kaya po, kung ang issue dito po sa beneficiary, tapusin po muna natin ang issue dito sa beneficiary against dito kay Marilyn TV. Huwag po tayong magsusolve ng another problem, another issue dahil nakakagulo po ng utak. Di ko po maintindihan. Pasensya na po. Hindi ko talaga maintindihan dahil kung may problema about dito sa mga buli-buli na pagkukumpara sa mga puwit-puwit, <laughs> kailangan po ito tuldukan ng malinaw. 'Di ba? Napakaganda po yung ihingi ka lang na pasensya na at nagkamali at dahil doon sa na-triggers ako. Yun, napakaganda po pakinggan. Hindi po yung gagawa tayo ng ibang issue para po malihis doon sa isyong pinag-uusapan. Di ba? Sana ganun.
Dahil kung ako po ang tatanungin, mali talaga. Ang pagtanggap ng kamalian, hindi ibig sabihin talunan. Dahil tao lang tayo na nagkakamali, di ba? Ang napakahirap po talaga sa isang tao kung hindi kayang ibaba man lang ang ating mga paa, iapak sa lupa. Di ba? Kailangan naman po tanggapin natin. Nagkamali ka, mare, kagaya sa akin. Accept ko na nagkamali ako. Kaya nga, pilit kong ipinauunawa sa'yo ang pagkakamali. Dahil ang pagkakamali, tanggap natin, napakaganda sa sarili natin. Hindi tayo, pagtawanan man tayo. Bakit? Tao lang naman tayo, di ba? Mga, di ba, mare? Ha? Kaya dapat, kaunti na pagpapakumbaba. Huwag tayong gagawa na naman ng another issue para malihis po itong pambubuli mo. Pagkukumpara mo sa iyong sarili dito sa beneficiary. 'Di ba? Kaya nakakalungkot po, pati dito po, ang Kalingap talaga po nadadamay. Lalong-lalo na sila Kuya Val Santos Matubang kay Kalingaprab, nadadamay po dito sa issue mo. 'Di ba? Dapat ikaw po dito ang lumutas ng sarili mong problema, sa sarili mong issue. 'Di ba? Ako noon, nakita mo, Marilyn TV, ako noon nagkamali. 'Di ba? Ipline ni Kuya Val. Oh, 'di ba? Nadurog ako, napagtawanan ako halos ng buong mundo. Pero ano? Naging matatag ako dahil yung pagkakamali na yun, natuto ako. Hindi ibig sabihin na nagkamali ka, nagpakumbaba ka, ay hindi ka na perfect. Dahil ang gusto mo siyempre, perfect ka. Ikaw na ang magaling. Yun ang nakikita namin sa iyo. Huwag naman ganun dahil mas may magaling pa sa atin. Lalong-lalo na dito sa social media, may mga lawyer talagang nakikinig sa atin. Di ba? May nag-message sa akin. Tanungin mo, Ate Malou. Dahil mukha yatang nalilihis na sa kung anong isyu. Iba't iba na naman po ang ipinapasok na isyu para hindi na mapag-usapan itong ginawa mo. Di ba? Di ba hindi maganda yun? Marami sa atin dito nakasubaybay. Hindi lang mga normal na tao. May mga pinag-aralan, mas may mahigit pang may pinag-aralan, lawyer. Kaya tayo mahiya naman tayo na sasabihin mo ganito, ganyan. Hindi mo alam na ang nanonood sa atin, mas may alam sa batas. Di ba?
Kaya nakakahiya. Di ba? Kaya ang gusto ko malaman sa'yo kung anong alam mong batas about sa mga bullying, yung panglalait, parang ikaw na yung pinakamataas. 'Di ba? Huwag tayo yung kahit po marami tayong pera, may pinag-aralan tayo, o ikaw isang lawyer, o may kaibigan ka ng lawyer, mayroon din tayo dito. 'Di ba? Kaya sinasabi ko po to dahil bilang isang Chimay na sinasabi mo nga na si Maloudelosantos ay Chimay, ipapaintindi ko po sa iyo kung anong ibig sabihin ng batas mo. Dahil ako ay ang batas ko ganito. Kaya ang sabi ko nga, nandyan itinabnel ko, the Republic Act 10627 or the Anti-Bullying. Nandyan itatabnel ko yon, Mari. Kaya sana naman po, dahan-dahan na yung hindi man masyado dahil alam nyo nakakahiya pagdating ng ano na mayroon talaga sa atin na mamamagitan dito talaga ng lawyer na mabigyan lang natin ng ustisya na napanawagan, bigyan ng ustisya itong beneficiary ni Kalingaprab para po matahimik. Ay kaya lang po parang iliniligaw po ang hustisya na yan na kahilingan ng mga viewers at ang iba pang mga reactionist. Kaya para ditong lumalabas na ang mga reaktor ang mali. 'Di ba? Dahil papaano natin masasabi ang reaktor o reactionist ang mali dito doon sa mga sinasabi mo, 'di ba? Sa pagkukumpara mo sa sarili mo, 'di ba? Yun lang naman dito eh. Alam niyo po, hindi ito lalaki. Kung ikaw na lang, pasensya na kayo mga viewers, nagkamali ako, ay sana naman maintindihan nyo kung na-triggers ako doon sa nag-comment sa akin. Oh, yun lang. Napakadali, Mari. Diyos ko. Madaling ibaba. Madaling magpakumbaba. Walang mawawala sa atin. 'Di ba? Kung ako no yun, naku, on the spot. Agad kong umingi ng patawad. At kung umingi ka ng patawad sa isang pagkakamali, sana po dahan-dahan na tayo gumawa ng reaksyon o pagsasalita na hindi na tayo makakasakit sa ating kapwa. Yun lang ang masasabi ko. Ako, hindi ko sinasabi na hindi na ako magkakamali. Di ba? Pero, iniingatan ko kung maaari, bago ko sabihin, pinag-iisipan ko muna ng ilang bisis, paulit-ulit, or nagtatanong ako. Kaya ang payo ko na lang sa'yo, Mare, Tuldukan mo ang naging kasalanan mo, ang pagkakamali mo dito sa beneficiary. At bago natin sisimulaan ang panibago kung ano ang isyu sa mga sponsor. Doon tayo. Tuldukan natin yung issue mo sa beneficiary at pag-usapan naman natin ang tungkol sa mga sponsor. Di ba po? Mas maganda, mas malinaw, mas parang nakakagaan ng damdamin, yung bang maliwanag sa ating mga isipan na may ganito palang usapin. O, di natapos yung problema mo dito sa pagkukumpara mo sa sarili mo doon sa beneficiary at simulaan natin yung issue na doon sa GC, di ba? Kaya madali lang yon. Isang I'm very sorry, nagkamali ako. Tapos, kaya yan mga kapatid, sana po lawakan natin ang ating mga isipan at damdamin para po hindi tayo dito magkagulo. Bilang isang kalingap, team kalingap, one kalingap, one family po, dapat po tayo dito sama-sama i-resolve ang problema. Hindi po palakihin ang problema dahil kung ang isang problema na hindi masolusyonan at may irong problema, ay patong-patong po yan na problema na walang kaliwanagan. Yun lang ang masasabi ko. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga viewers kong nagmamahal sa akin. At kahit sino nagkakamali. Thank you so much! Paalam mga kapatid! Yun lang ninang, ang puwit ni Malou Delosantos may kaga. <laughs> Paalam! We love you so much! God bless you! Mwah!